Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Guys, good afternoon. Ayan. Kain tayo. Uh, lunch time na naman. Dito kami sa labas. Kain tayo, kain. Pray muna. Thank you. Kain tayo, kain. Hmm. Kain, kain. Sino di nakain dyan? Kain ko na lang kayo. Hmm. Dito kami sa Happy Valley. Hmm? Flex ko lang yung aking uh, negosyo ulit. Siomai King, yan. Siopao. Uh, message nyo lang ako sa Reynante K. Flores. Ang aking may F B, main F B. Kung gusto nyo umorder ng uh, Siomai King at saka Siopao. At marami pang iba. Kaya uh, barley. Gusto nyo ng barley. Yan, marami tayo. Kaya kailangan ko talaga i-flex yung aking negosyo di, para malaman nyo na meron tayong uh, negosyo na extra income.
Kahit na di tayo sa ibang bansa, meron tayong pinagkikitaan. Mamaya meron nga akong deliver. Uh, gagawin ko pa siguro one to two, three days, mga ganyan, four. Malayo yun sa ano yun, sa Camarines Sur, Norte, Bicol na yata yun. Meron, meron din kami ano doon. May food hub kami doon. Na yung ating uh, ano, dropshipping, ano yan, kahit saan pwede. Pero na lang yung walang mga food hub, medyo malalayo ng lugar. Hindi uh, inaabot ng food hub. Message nyo lang ako para kung gusto nyo umorder ng uh, siomai, siopaw, minivan, ganyan. Sari-sari po andun, um, may minivan coffee, meron dong minivan na ube, tapos chocolate, yan. Nakapamili kayo. Message nyo lang ako sa Reynante Flores. Papasok ko sa inyo yung link para makapamili kayo ng gusto nyong orderin.
Bukas yung bintana ko at uh, mangangamay itong sakyan. Bago pa naman. Message nyo lang ako sa aking ano, para kung gusto, kung gusto nyo na mag-franchise, message nyo rin ako para matulungan ko kayo. Hindi man kamahalan. At uh, kaya ng bulsa yan. Kailangan talaga natin ng extra income. Kasi ano, kailangan ng pag uh, di man habang buhay, andito tayo. Maganda yung pag-uwi mo, meron pag-aabalahan, sigurado. Lifetime ang uh, business na yun, negosyo.
Guys, wala na. Yan. At sa muli, uh, salamat po sa inyong panonood lagi. Suporta kay The Driver Channel T V at sa, sa aking negosyo. Yan. Message nyo lang ako para matulungan ko kayo sa negosyo natin. Huwag na kayong mag-isip pa. Para sabay-sabay tayo kumita. Ako may kita na. Ay kaya nga tinuturuan ko kayo kung gusto nyo nung mag uh, negosyo, maghanap ng negosyo na pagkakitaan. Kaya yun lang. At uh, hanggang dito na lang ang aking uh, video. Salamat po. Thank you, thank you, thank you very much. At uh, salamat uh, sa inyong panonood. Bye-bye. Next time po ulit. Message nyo lang ako sa Reynante H. Flores, yung aking uh, F B. Request lang kayo at uh, ating sagutin yung kung may katanungan kayo. Huwag po kayong mag-alala. Legit po to. Hindi to uh, scam na ano. Legit. one hundred ten legit pa. Panghabang buhay itong negosyo natin. Sige po, bye-bye. Marami na akong sinabi. Thank you.